Hello guys, bumili tayo ng uh, gamot sa pagtatae ng kambing. Ito yung SCOUREX. So, ang gagawin natin dito ay dudurog-durugin natin hanggang sa maging pino. O, ang gamit ko ngayon, ito yung makinita. Wala akong makitang martilyo, kaya ayan, hanggang sa maging parang powder na siya. Ayan. Diba? Ayan, buksan na natin. So, ang gamit ko, syringe. Ayan. Susumpak natin sa nagtataeng kambing. Ayan guys, oh, powder na powder na siya, oh, di ba? Ayan. Powder na siya. So, lalagyan natin ng maligamgam na tubig pantunaw para matunaw. So, konti lang guys. Yun, konti lang para matunaw. Okay. Ito nga pala guys, yung kambing natin na nagtatae. Ayan. So, tingnan niyo yung puwet niya. Basang-basa guys. Ayan. Ano masyado yan. Ah. Di ba? Yung isang tabletas, kailangan nating ipainom lahat, lahat yon. Mm. Ayan pa. Kasi itong kambing natin, may diarrhea siguro. Kaya ganito na nagtatae, lalo na ngayon. Ah, nagbabago ang klima. Nasa transition na tayo ng amihan. At ah, palamig, palamig, palamig na ng palamig ang panahon. So last but not the least, ayan po. Isa, isa, isa na lang, isa na lang, isa na lang. Para gumaling ka. Ayun, very good. Ayan po yung kambing natin. Okay. So, ang avocado, makakatulong po yan para makatulong para sa ano mga nagtatae na kambing. So hindi muna natin siya pinastol kasi nga uh, kanina ay basa yung mga damo. Pero ngayon mga ten thirty, mag alas onse na, ayan, pwede na siguro. Pero dyan muna siya.
So yan. Mm, yeah. Very good. So yan. Uh, update na lang tayo sa susunod na ano video kung yun ay tuluyan ng gumaling. So pa-subscribe na rin at sa ating YouTube channel, Farming is Good with Jason and Venus. So maraming salamat and mabuhay na lahat.